Hello mga kapiks, kamusta? Long time no see mga kapiks, it's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So, ngayon po ulit ako makapag-vlog mga kapiks dahil baka mag-focus na ako dito sa vlog lang muna. Kasi good news po mga kapiks kasi sa tagal-tagal ng pag-ano ko, pag-a-apply para sa ano, ngayon lang po ako nakapasok sa interview at selected talaga mga kapiks, napili ako. So, thanks, thanks God at dinggin yun din ang panalangin, tsaka thank you din especially to my family mga kapiks at also sa inyo mga kapiks. Thank you, thank you din sa inyo. So, hindi ako na ano, mga kapiks, hindi ako nakapag-expect na matatanggap ako kasi pang ilang beses ko na po yung ano, interview, pang walo. So, sa pito na yun ay medyo nahinaan ako ng loob, pero nung nakapag-apply ako sa Chunichi, mga kapiks, medyo na-realize ko din mga kapiks kasi mahirap yung trabaho yung shipyard. Pero yun talaga yung skill ko. So, kaya tinuloy ko na rin, tinuloy ko pa rin yung ano, yung gusto kong makapag-abroad sa Japan bilang isang FK welder shipyard mga kapiks. So, pinagsabay ko mga kapiks yung ano ko, yung trabaho tsaka pag-a-apply. Trinay ko kung kaya. So, nag-apply ako sa ibang agency. So, trinay ko lang mga kapiks kung papalarin. So, yan, dininggin din yung panalangin ko ni Lord na makapasok. So, yan mga kapiks. So, ngayon ay kauwi ko lang mga kapiks kagabi sa ano, dito kagabi. Kasi nakaabot pa rin ako mga kapiks sa ano, sa anniversary ng ano, ng pinasukan kong trabaho ngayon sa AR. So, kagabi pa lang, sa kagabi yung anniversary nila. So, mga ano na ako naka-andun, alas 10 ako umalis ng Balamban. So, naka-uwi ako dito alas 12, mag-aala 1. So, pumasok pa rin ako mga kapiks para makaabot ako sa anniversary nila dahil kahit ilang buwan lang ako dun, medyo marami din ako natuto bilang isang ano, FK welder sa isang barko shipyard. So, dahil yun din yung ano, mapapasukan ko soon sa Bago kong ano, journey, sana tuloy-tuloy na ito, mga kapiks. Pero ano, hindi pa to yung ano, yung sure kasi ano, may mga ano pa, mga process pa, pero hindi, yan, tuloy-tuloy ko rin pa rin ito, mga kapiks. Sana makaya ko yung mga process kasi medyo malaki-laki yung ano, gastusin. So, pero kakayanin ko, mga kapiks, para ano, dahil nandito na tayo, nakapasok na tayo. So, unang pagsubok, tapos meron pa mga process pa, medyo malaki-laki yung gasto. Pero kakayanin, gagawin ng paraan, mga kapiks. Kasi may ano pa, may medical, tsaka endorsement para sa company. So, hindi sigurado hindi ako makakakuha dun sa pinasukan ko ngayon kasi ilang ano pa lang ako. So, hindi yun magbibigay. So, sa agency na inano ko, may inalok sila, pero magbabayad. Yan nga, oh, siyempre, medyo mahal. Pero kakayanin, mga kapiks. Tapos, yung schooling namin ay nasa ano, Manila. So, isang buwan. Isang buwan dun, tsaka balik dito. Tapos, sabi pa ni ma'am, waiting sa ano, sa process para sa visa. Pero pag uwi namin dito, ano na lang, online class. At baka sa katapusan, mga kapiks, ngayong July, kung maging okay yung medical ko, kasi yung medical ko pala, mga kapiks, sa Lunes na. So, kailangan mag-diet. <laughs> Kailangan mag-diet. So, kung makapasa ako sa medical, maging okay, baka umuwi na lang, umuwi lang muna ako kasi mayroon pang mga ibang requirements na kukunin ko. So, dun na lang ako sa Tacloban, ano, magkukuha ng iba para makasama ko na rin, makasama ko rin yung si Mama Piks tsaka yung mga bata, makabanding pa. Pero makakauwi pa naman ako dun, mga kapiks, kung matapos yung schooling ko. So, mag-online class. So, dun ako sa, ano, sa amin sa Tacloban, magpapaabot ng process para sa visa. Tapos, ano, Katapusan. So, hindi lang muna ako mag-ano, magki-quit sa trabaho, bali mag-ano lang muna ako, mag-leave, ganyan mga kapiks. Mag-leave lang muna ako. So baka doon na ako mag-ano sa kung mag-start na kami sa ano, sa schooling, mga katapusan, bago umalis. Doon na ako mag-ano, resign, magre-resign. So for today's video pala mga kapiks ay ano, <laughs> kaya ako umuwi kagabi kahit anong oras na kasi nag-chat si Jing para pumunta sa Compostela kasi meron siyang pinapagawang ano, dun sa room niya sa school kasi may mga binago at inaayos siya. So nagpapatulong siya sa amin, kami ni Christian pupunta. So kasama din si ano, siya kasi nagising. Kaya sama na lang siya, bali tatlo kami pupunta doon. So anong oras na? 7. 7:30. So baka maya maya ready na ata sila kasi ako na ang maligo. So baka ready na ata si Christian kasi yung gagamitin namin yung motor ni Christian para mabilis. Tsaka tipid sa ano, tipid sa gasolina. So ayan mga kapiks. Once again, thanks God, all, especially my family, especially kay Mama Piks at also sa inyo mga kapiks. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ayan mga kapiks, punta muna tayo sa ano, sa Compostela, sa kina Jing sa room nila para mag-ayos. So bye mga kapiks, see you in Compostela para sa pag-ayos. Let's go! So ayun mga kapiks, ready na kami pupunta doon. Tsaka yan po yung dala namin, isang sako, mga welding machine kasi may welding pala doon. So ayan, kasama si Sia. So mga kapiks, tara, let's go! So ayan mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa room ni Jing. So ayan. At ito pala mga kapiks yung pinapagawa niya, ano, pinapagawa niya sa amin ay grill sa bintana. So dito yung ipapano niya. So papatanggal niya to kasi ano, marupok na tsaka inaanay. Yan. Marupok na daw. Tsaka inaanay na. So tatanggalin to. Tsaka yung gagawin namin grills ay pareho dito. Yan.
Kanina pa.
Yan, mga kapiks, pareho. So yan, kasama namin kanina pagpapunta namin dito. Dalawa yung karga ko kasi siya natulog, nakasandal sa akin, <laughs> karga ko yung dala namin ano, isang sakong na ano, yung nakalagay ay welding machine, grinder, tsaka barina. So mga 30 minutes, oh, abot ng isang oras yung biyahe namin, mga kapiks. Pala ay siya yung ano, <clears throat> nag-canvas or bumili ng materyales. So pagpunta ko dito, inano ko kagad, in-estimate kung ilang materyales yung ano niya, bibilihin. So agad siyang umalis kagad kasi baka magsarado na yung ano, hardware kasi alas 10 lang daw yung ano, yung bukas nila. So yan, hintayin natin yung materials na dumating at si Jing. Let's go. Ano, mga kapiks, habang bumibili pa si Jing ng mga materyales, so sisimulan na namin yung pagtanggal nito, pagsira. Para mamaya mag-assemble na lang kami ng ganyan sa ikabit para mabilis. Yan. Nakatapos na ako dito. Tapos ito. Lahat to tatanggalin, mga kahoy. Kasi inano na. Tsaka yun yung style na simple style para mabilis. Kaya, yan, yung kasama namin. Uy, pagtrabaho na. Yun yung ano, pagsama niya. Ayan, mga kapiks, tara. Demolish time, let's go.
Yung ano, mga kapiks. Dapat talaga tanggalin na, mga kapiks, yan. Sinusunog. Para magsialisan. Yan pala yung ano, mga kapiks, may lumilipad, parang ano din, parang langgam. Amo ngani mga nakunt suga, ano? Mga mananap. Tawag sa amin yung mga ano, yung lumilipad, mananap. Yung pala yung anay din pala yung, mga kapiks. Yung lumilipad sa pag gabi na sa ilaw lang sila maano. Mga anay pala yan.
Aram.
Mga kapiks, dumating na po yung mga materyales, yung in-order ni Jing, at sinimulan na rin po namin magputol-putol tsaka mag-assemble. So, nakagawa na po kami ng mga kapiks. Konti na lang yung ano, kailangan gawin para matapos. At na-welding ko na po. So, kalahati pala yung nalagyan ko ng railings. At sakto, naabutan kami ng ulan. Pero ano, may ano naman dito, may masisilungan. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung trabaho namin, mga kapiks. Yan, yung nagawa na namin. So, kalahati na lang ilalagyan ng mga railings. Sakto, umulan.
Ay, naman yung buto.
Ayan, mga kapiks, nakabit na namin yung window grills. Yan. Medyo safe na rin yung ano dito. Bintana. At kabit na rin natin yung TV. Dito lalagay.
Let's go. Yan, nakabit na rin po yung TV, mga kapiks. So, dyan nalagay. At kulang na lang dito pintura sa window grills.
Ano maburong na
So, tapos kami mga 5:24, mag-alas 5:30. So, ready pauwi kasi gagabi na kami sa daan. So, kulang na lang ano dito, saksakan dito. Extension. So, linis, linis siya ulit. Uy, pinipid na rin siya. Wado.
Grabe ka la.
Yan, sana hindi kami maabutan ng ulan, mga kapiks. At yun, mga kapiks, ay nakauwi na kami dito. So, buti na lang naka-wicked kami at hindi kami naabutan ng ulan kasi medyo umuulan na. Tapos naabutan mo naman kami ng gabi. So, yan, ano. Kain muna ako kasi
Natapos ang pakyaw.
Kakagutom. So, kain muna ako, mga kapiks.